Um, uh, na-miss niya yung, yung ganon uh, na discussions, uh, labo-labo, sabay-sabay nagsasalita lahat. At uh, masaya siya na nakabisita kami ng apat.
V P Inday, how's the health situation of your father?
Mm. Okay naman siya. Uh, kanina, chinek namin siya. Minasahe siya for one and a half hours uh, ni uh, Congressman Pulong Duterte. So, minasahe yung uh, dalawang paa niya and then inano yung circulation because napansin niya, no, na medyo gray, ashen gray yung kanyang uh, isang paa. So, minasahe ng maayos para maayos din yung circulation. Minasahe yung dalawang arms niya, yung likod niya, yung kanyang um, leeg, minasahe din ni Congressman Pulong Duterte. Mm, and before kami pumasok, uh, kinausap ako nung isang nurse. Sabi niya na kapag meron daw, sabihin ko daw sa lahat ng mga bibisita na huwag daw siyang bigyan ng snacks. Kasi merong vendo doon sa loob kung saan kami bumibili ng Coke Zero, ng soft drinks, ng juice. Huwag daw bumili ng snacks doon kasi sobrang taas ng kanyang sugar ngayon. At uh, gusto nilang uh, pabilisin yung pagpapababa ng uh, sugar. So pinagbawalan siya magkumain. Pero inalaw naman siya sa kanyang Coke Zero kung mag-request siya. Basta ang sinabi lang nila is that uh, minomonitor nila yung pagkain niya sa taas. Kaya huwag siyang bigyan ng snacks dahil hindi nila ma-monitor ang sugar doon. And nakikita nila nagsaspike yung kanyang uh, sugar, blood sugar. So, pinagsabihan kami wag big, wag mag-share ng snacks.
V P, just to follow up on that, how do you feel personally when you saw uh, all of your siblings together with your father to meet him for the very first time?
Ako?
Together with all of your siblings. Yes, personally, V P, sa'yo. How do you feel?
Um, hindi ko naisip yun ah. First time pa natin na apat na
Oo.
since birth?
Hindi. Yung, yung since bisita.
Sa pagbisita, sa pagbisita, V P.
Ah, uh, wala akong feelings. Wala. Hindi ko naisip yon. Hindi ko naisip yon. Pero ang sa akin lang is that kung ano yung makapagpasaya sa kanya, uh, yun ang uh, gagawin. So, nag-request siya ng personal na pagkikita na kaming lima. So, binigay namin uh, sa kanya yon.
Thank you, V P.
V P, first time kasi na nakapanayam kayo since the dismissal of the um, impeachment.